Alam mo ba kung bakit may mga lalaking isang beses lang nag-message sa babae pero hindi na siya matanggal sa isip nito? Samantalang ikaw, kahit anong effort mo, parang wala lang sa kanya. Ang sagot, isang simple pero powerful na chat technique. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Hindi lang ito basta iisang sentence o magic line na sasabihin mo. Isa itong structured technique na may walong mahahalagang sangkap para gumana ng maayos. Isipin mo ito parang isang pagkain, hindi pwedeng puro alat lang o puro tamis. Dapat balanced para masarap. Ganon din sa tamang pag-chat sa babae. Ako nga pala si Zamer at ako ang iyong magiging master sa usapang masculinity, charisma at psychological power. Ako ang oracle ng kaalaman pagdating sa leadership skill at overall attraction. Sa mga gusto pa shoutout at may tanong, lagay nyo lang sa comment section dahil narito na ang bagong meta ng attraction. Sa video na ito, ituturo ko sa iyo ang tamang paraan ng paggamit ng technique na to at ang walong sangkap na magpapalakas ng epekto nito. Kaya siguraduhin mong tapusin mo to dahil isang maliit na pagkakamali lang sa chat, baka ikaw naman ang tuluyang makalimutan. Paano mapukaw ang kuryosidad ng isang babae sa unang message? Gusto mong mag-stand out sa chat kasi kung hi lang o kumusta, ang opening message mo, ninety percent chance na hindi ka niya papansinin. Bakit? Kasi araw-araw may sampu o higit pang lalaking nagchat-chat sa kanya ng ganito. Generic messages, boring. Ang babae, lalo na kung maganda, sanay na sanay na sa mga chat na wala namang dating. Ang kailangan mo ay may isang message na magpapaisip sa kanya, yung hindi niya pwedeng balewalain. Gamitin mo ang curiosity hook. Sa halip na generic na pagbati, gumamit ka ng intriguing na tanong o statement tulad ng, alam mo ba na may isang bagay na sobrang bihira, pero sobrang powerful sa chat? Hulaan mo nga. Anong bagay ang hindi mo napapansin pero sobrang lakas ng impact? May isang secret technique sa chatting na ninety percent effective. Alam mo na ba ito? Bakit ito epektibo? Kapag may isang bagay tayong hindi natin alam, automatic na gusto nating malaman ang sagot. Ito ang tinatawag na curiosity gap. Ginagamit ito sa marketing, sales at syempre sa pag-attract ng babae. Next step, kapag nag-reply siya, siguraduhin mong may follow-up ka na may value. Huwag lang basta-basta magpa-cute. Bigyan mo siya ng dahilan para mag-enjoy sa usapan ninyo. Subukan mo to at tingnan mo ang difference. Gamitin ang open loop para mabitin siya sa chat. Gusto mong mapanatili ang interes ng babae sa chat? Ang sikreto, huwag mong ibigay lahat agad. Dapat marunong kang magbitin para siya mismo ang gustong magpatuloy ng usapan. Mali ang sobrang effort agad kapag todo bigay ka sa simula. Binigay mo na lahat ng kwento, lahat ng compliments. Ano pang dahilan para mag-reply siya? Kaya ang technique, gamitin mo ang open loop. Ano ang open loop? Ito ay isang statement na kulang pa ang impormasyon, kaya mapipilitan siyang sumagot o magtanong. Parang cliffhanger sa isang serye.
Hindi mo matitiis na hindi panoorin ang kasunod. Example messages, alam mo ba kung bakit ang mga babae ay na-attract sa mga lalaking hindi masyadong nagbibigay ng effort? May isang bagay na ginagawa ng mga lalaki na akala nila ay nakaka-attract, pero kabaligtaran ng effect. Alam mo ba kung ano yon? Alam mo ba na may isang simpleng technique para magustuhan ka agad ng isang babae kahit hindi ka gwapo? Bakit ito effective? Kapag may tanong na bitin, ang utak natin natural na naghahanap ng sagot. Kung hindi mo agad sasabihin, magiging curious siya. At yan ang magiging dahilan para mag-reply siya. Next move? Kapag nag-reply siya, huwag mong sagutin agad ng buo. Magbigay ka pa ng konting build-up para mas maging invested siya sa usapan. Paano ipasok ang hook para mapanatili ang interest niya? Napukaw mo na ang kuryosidad niya, nagtanong na siya. Anong next move mo? Dito nagkakamali ang karamihan ng lalaki. Ibinibigay agad ang buong sagot. Ang problema, kapag nalaman na niya ang sagot, baka mawalan na siya ng gana sa usapan. Huwag mong ibigay lahat agad. Isipin mo parang pelikula, kung sa unang five minutes pa lang eh, nalaman mo na agad ang ending, mawawalan ka na ng interest manood niya, di ba? Ganyan din sa chat. Gamitin mo ang hook. Kapag nagtanong siya, sagutin mo. Pero siguraduhin mong may follow-up na magpapastay sa kanya sa conversation. Parang sinusubuan mo siya ng isang bagay na sobrang sarap pero hindi mo agad binibigay lahat. Example response. Babae. Bakit naa-attract ang babae sa lalaking hindi masyadong nagbibigay ng effort? Ikaw. Kasi may isang bagay na ginagawa ng mga lalaki na hindi nila namamalayan na sobrang effective. Gusto mong malaman? Sa ganitong approach, mapipilitan siyang sumagot ulit kasi gusto niyang malaman ang kasunod. Bakit ito effective? Kapag may iniwang kang open loop sa sagot mo, nagkakaroon siya ng investment sa usapan. Mas lalo siyang mae-engage dahil gusto niyang makuha ang buong sagot. Next move? Kapag sumagot siya ng ano yon, oh, sige, ano yon, huwag mo pa ring ibigay lahat agad. Sabihin mo muna ang context o ipaliwanag ng bahagya bago ibigay ang main answer. Paano mag-invest ng bahagya para mas ma-engage ang babae? Napansin mo ba na ang mga babae ay mas na-attract sa lalaking may depth? Hindi lang basta funny o confident, pero yung may tunay na personalidad na hindi natatakot ipakita kung sino siya. Mali ang laging misteryoso o playing hard to get. Oo, effective ang pagiging challenging, pero kung puro open loops at bitin lang ang usapan, baka magsawa rin siya. Dapat marunong ka ring mag-invest ng bahagya. Paano to gawin? Simple. Ipakita mo na hindi ka lang basta nagpapaligoy-ligoy, kundi may tunay kang insight at experience, magbigay ka ng konting vulnerability o genuine interest sa kanya. Example message. Actually, napansin ko rin to sa sarili ko dati, pero nung na-figure out ko, biglang nagbago yung mga bagay. Dati akala ko kailangan laging ako ang maghahabol, pero may isang bagay akong natutunan na nagbago ng dynamics. Gusto mong marinig? Alam mo, hindi ko inaamin to madalas, pero may isang realization ako dati.
na nagpalit ng approach ko sa dating. Bakit ito effective? Kapag nag-invest ka ng konting emotion o personal experience, nagiging relatable at authentic ka. Hindi ka lang isang random na lalaking naglalaro sa chat. Nagkakaroon siya ng deeper interest sa'yo. Next move? Kapag nagtanong siya o nagpakita ng interest, huwag mong gawing scripted ang sagot. Magkwento ka ng konti, pero iwanan mo pa rin ng konting mystery para gusto niyang magtanong pa. Gamitin ang push-pull para maging mas exciting ang usapan. Gusto mong mapanatili ang interest ng babae sa chat? Simple lang. Huwag maging predictable. Kapag masyado kang straightforward o laging puro papuri, mabilis siyang magsasawa. Pero kung alam mong gamitin ang tamang balance ng pagbigay at pagbawi, mas mae-excite siyang kausap ka. Wrong approach. Puro compliment o puro teasing lang. Kung puro puri ka lang, baka isipin niyang nagpapalakas ka lang ng loob sa kanya. Pero kung puro pang-aasar naman, baka isipin niyang wala kang genuine interest. Dapat balanse. Dito papasok ang push-pull technique. Ito ay ang pagbibigay ng mixed signals na magpapaisip sa kanya kung ano talaga ang iniisip mo tungkol sa kanya at mas lalo siyang mai-engage sa usapan. Example messages, mukhang magaling ka sa mga ganitong bagay. Pero parang hindi mo pa natutunan tong isang sikreto. Alam mo, may vibe ka ng isang taong sobrang charming. Pero feeling ko may something kang tinatago. Mukhang matalino ka, pero curious ako kung kaya mo akong i-challenge sa isang bagay. Bakit ito effective? Kapag nagbigay ka ng konting challenge o uncertainty, mas magiging curious siya sa iniisip mo. Magtatanong siya ng ano yon o anong ibig mong sabihin. A boom! Mas magiging invested siya sa usapan. Next move? Kapag nag-react siya, panatilihin ang playful tone. Huwag seryosohin masyado. Gawin mong masaya at exciting ang usapan. Tandaan, hindi lang importante ang sinasabi mo, kundi paano mo ito sasabihin. Pagbigay ng compliment na di gaya ng iba. Gusto mong mapansin ng babae? Huwag kang magbigay ng compliment na naririnig na niya araw-araw. Wrong approach. Ang ganda mo, ang cute mo, ang hot mo. Generic, boring at madalas seen zone. Ano ang tamang gawin? Magbigay ng specific at unique na papuri na mapapaisip siya. Example message. Alam mo, may kakaiba sa vibe mo. Parang may confidence ka na hindi mo pinapakita sa lahat. Napansin ko, di lang maganda yung style mo, pero parang may malalim kang personality. Parang hindi ka madaling mabasa. Bakit ito effective? Kapag ang compliment mo ay hindi lang tungkol sa itsura niya, kundi sa ugali o vibe niya, mas matatandaan ka niya. Gamitin ang cliffhanger para hindi matapos agad ang chat. Ayaw mong matapos ang usapan ng parang wala lang, simple lang. Iwanan mo siya ng isang bagay na magpapaisip sa kanya. Wrong approach. Okay, good night. Sige, ingat ka. Walang impact, madaling makalimutan. Ano ang tamang gawin? Mag-iwan ng isang intriguing na statement na magpapabalik sa kanya sa chat mo. Example message. Sige, sasabihin ko sa iyo yung sikreto. Pero next time na ito, baka hindi mo kayanin pag nalaman mo. May isang bagay akong gusto pang sabihin sa'yo, pero hindi pa ngayon. Feeling ko mas magugustuhan mo to sa tamang timing.
Bakit ito effective? Kapag may bitin na parte sa usapan, mas gugustuhin niyang bumalik para malaman ang sagot. Mag-take ng control sa ending ng chat. Gusto mong ikaw ang tandaan niya at hindi lang basta isang random na ka-chat. Ikaw dapat ang may control sa pagtatapos ng convo. Wrong approach. Maghintay ng good night o biglang mawala na lang sa usapan. Mukhang needy o walang direction. Ano ang tamang gawin? Tapusin mo ang chat sa paraang ikaw ang may upper hand. Pero may iniwang dahilan para siya ang unang mag-message sa susunod. Example message. Okay, gotta go pero sige, i-message mo ko kung gusto mong malaman yung sikreto ko. Alam mo, ang saya ng usapan natin, pero may kailangan akong gawin. Sige, remind mo ko next time tungkol dun sa sinabi ko, ha? Bakit ito effective? Kapag ikaw ang nagtatapos ng convo, hindi mo binibigay lahat ng attention mo agad. Mas lalo siyang maghahanap ng follow-up. Eight parts yan. Para hindi ka magkamali sa desisyon mo habang nasa chat time ka. Huwag masyadong predictable sa reply, okay lang na late. Reply ka minsan at minsan okay lang din naman na nakakapag-reply ka ng mabilis, parang literal kayong magkausap. Pero ang pinaka, the best ay lagi ka dapat nasa balance lang upang huwag din niyang isipin na easy to get ka at masyado mo siyang type. Tandaan during chat time, ang importante o pinaka-importante sa lahat. At kung ano ang kanyang mararamdaman habang kausap ka, yung feelings niya, I mean feelings niya ang target mo. Pangunahing target mo sa conversation eh, yung ma-feel ka niya na kakaiba ka kausap. At ma-feel niya na kapag ka-chat ka niya dapat kanyang respetuhin at bigyan ng oras. Kapag sinundan mo ang eight parts na ito para alam mo din ang eight rules ng one chat technique, mas mapapaigi at mas mapapaganda ang kakalabasan ng sitwasyon. Ngayon alam mo na ang isang powerful na chat technique na may walong sangkap. Hindi lang ito basta simpleng message, kundi isang strategy para manatili ka sa isip ng babae. Kung gagamitin mo to ng tama, hindi mo na kailangang maghabol. Ikaw ang magiging highlight sa chat niya at ikaw ang gugustuhin niyang kausap ulit. Pero tandaan, hindi lang sa words nakasalalay ang attraction. Dapat backed up ito ng confidence, mystery at tamang timing. Ngayon, challenge kita. Subukan mong gamitin ang technique na to sa next chat mo. I-comment mo kung anong nangyari. At kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na strategies, make sure na nakasubscribe ka para hindi mo ma-miss yung next level game natin. Huwag kalimutang i-like at i-share to sa mga tropa mong laging nauuwi sa Seen Zone. See you sa next video.